Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, umaatake na naman ang mga kilabot na budol-budol gang. Pero ang bago nilang tinatarget, mga bagets na namamasyal lang sa mall. Romel Lopez, ikwento mo.
Ang lente ng kamerang ito ang tanging souvenir ng magkaibigang Beth at Joanne. Di nila tunay na pangalan matapos mabudol-budol sa loob ng isang sikat na mall sa Las Piñas. Habang namamasyal ang dalawa nung Sabado, nilapitan daw sila ng isang babae na nagpakilalang kumare ng tiyahin ni Beth. Matapos ang kamustahan, hiniram ng sospek ang cellphone ni Beth para tawagan kuno ang kakilalang kamag-anak ng biktima. Nag-alok din ang sospek na ipag-shopping ang mga bagets. Natuwa na sana ang magkaibigan, pero nung magsusukat na sila ng damit, doon na tinangay ng kawatan ang cellphone at D S L R camera.
Pagkausap niya sa mami ko, parang convincing talaga yung kwentuhan nila para magkausap sila.
Tinataranta ho niya ako, sabi niya, bilisan mo ha, dalian mo, bilisan mo. Tapos, nung kinuha na po niya sa akin yung camera bag, tsaka yung camera.
Sa tulong ng cartographic sketch ng Las Piñas P N P, positibong kinilala ng mga biktima ang sospek na noong two thousand seven pa raw tinutugis dahil sa kaparehong modus.
Ito nakita namin na nag-shift sila sa mga bata. Siguro madali kasing uh, makuha yung kalooban ng mga bata. Unlike doon sa may mga edad na,
Ngayon lang namin naranasan to eh. Ang hirap pala. Pati kami natat- natutrauma eh.
Eh sinisisi naman ng mga pulis ang kakulangan ng C C T V sa mall kaya madaling nakatakas ang sospek. No comment naman ang mall management sa issue. Payo na lang ng mga pulis sa mga bagets, huwag basta-bastang magtiwala sa di kakilala at iwasan magdala ng mga mamahaling gamit sa mall. Romel Lopez, News five.